Nung nakaraang video ay napag-aralan natin kung paano pumadyak dito sa sewing machine. Sa video na ito ay pag-aaralan natin kung paano maglagay ng sinulid papunta sa kanyang karayom. Ito yung dulo ng sinulid, hilain mo lang dito. Ipasok mo dito. Ipasok mo dito. Ito yung tinatawag na tension. Hilain sa likod, ipasok dito sa bakal na ito. Yung dulo ng sinulid, ipasok dito sa butas na ito. Ipasok dito. Nakaklip lang yan. I-clip mo ulit dito. Itaas na, itaas natin yung karayom. Sa kaliwang kamay ko, hawak ko yung dulo ng sinulid. Ako ay gagamit nito para mas mabilis. Mula sa kaliwa, papasok sa kanan. At yan po ang tamang paglalagay ng sinulid. Ngayon, meron pang isang sinulid doon sa ilalim. Dudukutin natin para makapagsimula tayo ng panahi. Hilain lang ito. At least meron kayong panghawak para mahila yung sinulid doon sa ilalim. Ito na po yung sinulid. Ilalabas nyo lang yung sinulid na iyan. At ipapasok ninyo dito sa pagitan na iyan. Ilalagay nyo sa likod. Sa likod nitong paa. Saka na kayo, pwede na po kayong magsimulang manahi. At yan po ang tamang pagsulod ng sinulid papunta sa kanyang karayom. Ngayon po ay pag-aaralan naman po natin ang pangalawang sinulid na makikita dito sa kanyang bobbin. Tanggalin lang po natin yung bobbin. Hilahin lang po ito para matanggal yung bobbin. Meron siyang lock. Hilahin po ng ganyan. At ito po yung bobbin. Ito po yung bobbin case. Ito naman po yung sinulid na ipinapasok sa bobbin case. So pag-aaralan po natin kung paano maglagay ng sinulid dito, dito sa bobbin. Dito meron akong bakanting bobbin na walang laman na sinulid. Lalagyan po natin ito ng sinulid. Tanggalin ulit natin dito sa karayom yung sinulid.